Kapayapaan po, mga mahal namin taga-subaybay. At salamat sa Panginoon dahil minsan pa po ay binigay sa atin ang pagkakataon na kagaya po nito upang tayo po ay mag-aral ng mga salita ng Diyos at tayo po ay lumago sa karunungan na kailangan po natin sa paglilingkod sa Kanya sa pamamagitan po ng programang Ang Kabanalbanalan. At sa araw pong ito ay makakasama po natin bilang pangunahin na kasangkapan upang sa atin po ay ituro ang takdang aralin ay ang ating pong minamahal at ginagalang, ang kapatid na Benhanan. Kapayapaan po, kapatid na Benhanan.
Kapayapaan po, kapatid na JL, at sa inyo na mga giliw naming taga-subaybay, kapayapaan po ang sumainyong lahat.
Alam niyo po, mga mahal namin taga-subaybay, ang pangkaraniwan po na hinahanap ng tao sa araw-araw at kahit po tayo ay makakarelate sa bagay na ito, ay ang biyaya na nagmumula sa Panginoon. Kaya salamat sa Diyos dahil sa araw pong ito, yan po ang nakatakda nating pag-usapan, ang isa sa mahalagang biyaya na handang ibigay ng Panginoon sa atin na kanyang mga anak. Kaya ang pamagat po ng paksa na ating pag-aaralan ay ang biyaya ng mga salita ng Diyos. Kung ang pag-uusapan po natin ay ang mga salita ng Diyos, may mga tao hindi natin maiwasan na nagkukulang ng pagpapahalaga sa mga salita ng Diyos. Kung kaya ito po ay hindi hinahanap, hindi hinihintay, at hindi hinahangad na mapasa kanila. Kaya lang, ito po'y isang bagay na kinakailangan po at mahalaga sa atin bilang mga lingkod ng Panginoon at kung paano natin Tiyak na masusumpungan ang mga salita ng Diyos at kung paano natin tatanggapin ang biyaya nito ay siya pong ating pag-aaralan. Kaya buksan po natin, mga mahal na taga-subaybay, ang ating pag-aaral sa pamamagitan po ng pagtatanong, kapatid na Benhanan, saan po ba natin makikita ang mga salita ng Diyos?
Alam niyo po, mga giliw naming taga-subaybay, kapag ka po ang pag-uusapan ay salita ng Diyos at kung saan natin ito matatagpuan, walang ibang otorisadong aklat na naririto sa lupa para alamin natin kung nasaan ang salita ng Panginoon. At ito'y walang iba kundi ang tinatawag na Biblia sa ating panahon. Pakibasa po, kapatid na JL, ang Isaias 34:16.
Ganito po ang nakasulat, atin pong sama-samang pakinggan sa Isaias 34:16. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin, kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu.
Ayun po, mga giliw naming mga taga-subaybay, maliwanag ang ating narinig. Ang salita ng Panginoon ay masasaliksik o matatagpuan sa tinatawag na aklat ng Panginoon. At sa ating kapanahunan, mas kilala ito sa tawag na Biblia. Tungkol sa Biblia na siyang kinaroroonan ng mga salita ng Panginoon, ang wika ni Propeta Isaias, ang aklat ng Panginoon ay dapat nating saliksikin. Bakit? Sapagkat isa man sa mga ito ay hindi magkukulang. Ang ibig sabihin, ang aklat ng Panginoon o ang Biblia ay kumpleto, supisyente sa lahat ng mga bagay na ibig po nating malaman. Kung kaya sa ngayon ay sinasabi natin na ang Biblia ay may sagot sa lahat ng mga suliranin na tinatamasa o pinagdaraanan ng mga tao sa buhay na ito. Kapatid na JL.
Opo, kaya kapatid na Benhanan, mga mahal po namin taga-subaybay, maliwanag po ang sagot sa ating pong naging katanungan. Saan ba natin makikita ang mga salita ng Diyos? At ang sagot po mismo, sa Biblia din po natin nabasa, kapatid na Benhanan, walang iba kundi sa aklat ng Panginoon.
Opo.
At kagaya nga po ng sinabi niyo, kumpleto po ito. Eh, kung ang pag-uusapan po natin, kapatid na Benhanan, na topic o paksa ay tungkol po sa math, eh, ang kukunin po nating aklat eh yung para po sa mathematics.
Opo.
Pagka tungkol naman po sa kaalaman sa history o kasaysayan, eh kailangan po, mga mahal na taga-subaybay, doon din po tayo sa history books kukuha. Pero kung pag-uusapan po natin ay salita ng Diyos, meron pong pinapakilala na isang kumpletong referensya na dito natin makikita ang kanyang mga salita. At maliwanag, Ito po ay walang iba kundi ang mga banal na kasulatan, ang Biblia na kinaroroonan ng salita ng Panginoon. Kaya kapatid na Benhanan, marahil ito rin po ang tanong ng ating pong mga mahal na taga-subaybay. Paano po ba nakarating sa atin itong Biblia o banal na kasulatan na kinaroroonan ng salita ng Diyos kung kaya ngayon po ay nahahawakan po natin at napagkukunan natin ng karunungan? O sa simpleng tanong po, paano po ba ito nasulat ayon sa Biblia?
Alam niyo po, kapatid na JL at mga giliw naming taga-subaybay, ang salita ng Panginoon ay nasulat sa Biblia sapagkat may kasangkapan ang Diyos. Opo, kumakasangkapan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod upang ang kanyang banal na kalooban ay maitala at mailagay sa mga aklat na kung tawagin ngayon ay Biblia. Mababasa po natin, kapatid na JL, ang Daniel 12:4 at ito po ang nilalaman nito.
Atin pong pakinggan sa Daniel 12:4. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroon parito at ang kaalaman ay lalago.
Gaya po ng ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay, maliwanag po sa pagkakataong ito ay kausap ng ating Panginoon si Propeta Daniel. At alinsunod po sa ating narinig, ang salita ng Diyos ay pinakinabangan sa kanilang kapanahunan at patuloy itong pakikinabangan sa mga huling araw na ito sapagkat alinsunod sa diwa ng mensahe ng Panginoon kay Propeta Daniel, ang karunungan o ang salita ng Panginoon ay lalong mahahayag at mapapakinabangan sa panahon ng kawakasan na ang tinutukoy, kapatid na JL, ay ang ating kasalukuyang panahon.
Opo.
Kung kaya napakamahalaga na maunawaan natin na ang Panginoon Diyos ay kumakasangkapan ng mga tao upang ang kanyang salita ay maisulat sa tinatawag na Biblia sa panahon po natin ngayon. At dito, kapatid na JL, mababasa natin ang takda ng Panginoon na ang mga salitang nasusulat sa aklat na ito ay aabot hanggang sa kawakasan na ang tinutukoy nga po yung kapanahunan po natin ngayon.
Opo.
At sa mga huling araw na ito ay lalong bubuksan ng Panginoon sa kanyang mga lingkod ang kanyang banal na kalooban. Kung kaya mahalaga pong maunawaan ng ating mga taga-subaybay na ang Biblia ay sadyang mahalaga sapagkat totoong pakikinabangin ng sangkatauhan.
Opo. Opo. Kaya tiyak po tayo dito, kapatid na Benhanan at mga mahal po namin taga-subaybay, Na ang pagkakasulat po ng Biblia, bagamat tao ang kinasangkapan, ay hindi po magkakamali.
Opo.
Dahil Diyos po mismo ang may kalooban nito at lalong-lalo na, kagaya nga po ng narinig po nating paliwanag, ang magiging pakinabang po ng mga salita ng Diyos ay hindi lang po sa panahon kung kailan po ito nasulat. Tama po, kapatid na Benhanan.
Opo.
Opo, kaya kahit po sa panahon natin, lalong-lalo na kung tawagin nga ng Biblia, ay sa mga huling panahon, ay ito po ay mapapakinabangan. Ibig sabihin, ito po ay kailangan natin. Kaya tiniyak ng Diyos na ito po ay walang anumang pagkakamali, kundi mapapakinabangan at magagamit ng sino man na babasa ng mga salita ng Diyos. Kaya minsan pa itanong natin, kapatid na Benhanan, ano po ba ang pangunahing layunin ng isa sa mga layunin ng Diyos?
Opo.
Bakit po nasulat ang mga salita ng Diyos sa banal na kasulatan?
Ito po, mga giliw naming taga-subaybay, ang ibig nating ipaunawa na may tiyak na layunin ang Panginoon kung bakit ang kanyang mga salita ay kanyang ipinasulat sa Biblia. At ito ay mababasa natin sa Habakuk 2:2 hanggang 3 sa Tagalog Popular Version.
At ito ang tugon ni Yahweh, isulat mo ang pangitain. Isulat mong malinaw sa mga tapyas ng bato upang madaling mabasa at ibalita sa lahat, sapagkat hindi pa dumarating ang takdang panahon upang maganap ang pangitain. Mabilis na dumarating ang wakas. Hindi ito maliliban, ngunit tiyak na magaganap kung ito may nagtatagal.
Ayan po, mga giliw naming mga taga-subaybay, ang layunin ng Panginoon kung bakit ang kanyang salita ay nasulat sa Biblia ay upang magbigay babala sa lahat ng mga tao na makasusumpong ng banal na kasulatan. Ang layunin upang mabasa at maibalita sa lahat na may katakdaan sa lahat ng tao at hindi maipagpapaliban ang mabilis na dumarating na wakas, kapatid na JL.
Opo, kaya kapatid na Benhanan at mga mahal po namin taga-subaybay, maliwanag po ang pakinabang nito sa atin. Hindi lang po pala, kapatid na Benhanan, puro kautusan ang mababasa po nating mga salita ng Diyos.
Opo.
Kasama rin po pala, mga mahal nating taga-subaybay, ang mga bagay po na magaganap sa hinaharap at sa panahon natin. At ang layunin ay hindi po upang takutin tayo, kapatid na Benhanan, kundi ang layunin ng Diyos ay maging daan ito para po tayo po ay makapaghanda sa pamamagitan po ng ating mga gawa at sa pamamagitan po ng ating mga pamumuhay.
Tama po yun.
Pinapaalam ang mga bagay na magaganap sa ating pong hinaharap. At ang isang halimbawa na pinakita po ng talatang binasa natin ay yung pong tinutukoy na wakas na madaling dumarating.
Tama po.
Ano po ba ito na pinapaliwanag po ng banal na kasulatan?
Yung tungkol po sa kawakasan na kailanman ay hindi maipagpapaliban at mabilis na dumarating sa kanyang kaganapan, ito po ay mababasa natin sa Sefanias 2:2 hanggang 3. Pakibasa niyo po, kapatid na JL.
Ganito po ang nakasulat, atin pong sama-samang pakinggan. Bago ang pasya'y lumabas, bago dumaang parang dayami ang kaarawan, bago dumating sa inyo ang mabangis na galit ng Panginoon, bago dumating sa inyo ang kaarawan ng galit ng Panginoon. Hanapin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat na maamo sa lupa, na nagsigawa ng ayon sa kanyang kahatulan. Hanapin ninyo ang katwiran, hanapin ninyo ang kaamuan, kay pala ay malilingid kayo sa kaarawan ng galit ng Panginoon.
Ito po ang isinasaysay ng Biblia, mga giliw naming taga-subaybay, na patuloy niyang ibinababala sa lahat ng mga tao, dala palibasa ang Diyos ay pag-ibig. Dito'y mababasa natin yung salitang mabangis na galit ng Panginoon. Ito yung tinutukoy kanina ng Habakuk na ito'y hindi maipagpapaliban. Mabilis na dumarating ang kaganapan ng wakas. At ito ay tumutukoy sa mabangis na galit ng Panginoon sa lahat ng mga manggagawa ng kasamaan, kapatid na Jael.
Opo.
Kaya sabi po ng Biblia, hanapin ng tao ang Panginoon na magsigawa ng ayon sa kanyang kalooban.
Opo, at napakahalaga po pala nito, mga mahal naming taga-subaybay, dahil ipinapakita po dito ang magiging gawa ng ating pong Panginoon sa wakas ng lahat ng mga bagay. Pero nais lang pong linawin, kapatid na Benhanan, na hindi po ibig ng Biblia na i-portray o ipakita ang Panginoon bilang isang Diyos na magagalitin. Tama po ba?
Tama po yon, dahil nananatili po na ang Diyos ay pag-ibig. God is love. Pero siya bilang manglilikha at siyang lumikha sa lahat ng bagay sa mundong ito, nasa lubos siyang karapatan, kapatid na JL, upang siya ay humatol, magbigay ng hatol sa lahat ng masasama at sa mga mabubuti.
Opo. Opo, at yung hatol po na yon, sabi nga po ng banal na kasulatan, kung ito po ay ayon sa kalooban ng Panginoon, eh, yung tao po ay pwedeng tumanggap ng biyaya kung siya'y nabuhay ayon sa kalooban ng Panginoon.
Tama po.
Pero pwede rin niyang ihatol ang kanyang kaparusahan. Na kung ipaliwanag nga po, mga mahal naming taga-subaybay, ito po yung galit ng ating Panginoon.
Tama po.
Pero bilang katunayan, kapatid na Benhanan, na ang Diyos ay mahabagin, ang Diyos ay pag-ibig. Bagamat ipinakikilala ng mga salita ng Diyos ang katakdaan sa paghuhukom o sa paghatol, ano pa po ba yung isang bagay na itinakda din ng Panginoon na mangyari?
Alam niyo po, mga giliw naming taga-subaybay, yayamang ipinaunawa sa atin yung kalooban ng Panginoon na mangyayari sa dulo ng panahon o ang kawakasan ng panahon. Ngayon ay Isasaysay sa atin ang gagawin ng Diyos bago dumating ang wakas. At ito ay isang pag-asa na dapat ay sumaatin na mga nakikinig ng programang ito. Pakibasa po, kapatid na JL, ang Mateo 24:14.
Narito po at sama-sama po nating pakinggan ang sagot ng mga banal na kasulatan sa Mateo 24:14. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas.
Maliwanag po ang ating narinig, mga giliw naming taga-subaybay. May paraang itinakda ang Diyos upang ang tao ay makaiwas sa mabangis na galit ng ating Panginoon, kapatid na JL.
Opo.
At ito nga po ang inyong narinig. Isusugo ang mga tagapangaral ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Ang dahilan upang ipaalam po sa atin, sa kapanahunan po natin, ang buong kalooban ng ating kataas-taasang Diyos.
Opo, kaya dito po maliwanag po na ipinapakita, mga mahal na taga-subaybay, ang isa na namang katakdaan ng Panginoon na mangyayari, lalong-lalo na po sa mga huling araw. Hindi lang po yung katakdaan ng paghuhukom o pagpaparusa sa mga gumagawa ng kasamaan, pero bilang pagliligtas, sabi nga po ninyo kapatid na Benhanan, ay ibinigay din ng Panginoon ang paraan para po makaiwas ang tao sa parusa ng Panginoon. At maliwanag po ang paraan, mga mahal po namin taga-subaybay.
Opo.
At ito po ay sa pamamagitan ng pagsusugo o pagpapadala ng Diyos ng mga tagapangaral ng Ebanghelyo. Kaya dito po makikita natin na napakalaki po pala ng pakinabang ng Ebanghelyo o ng mga salita ng Diyos. Dahil ang katumbas nito, batay po sa ating mga nabasa, ito po ay paraan para po tayo ay makaiwas sa kaparusahan na darating sa tao. Kaya dahil dito, kapatid na Benhanan, paano po bang magiging kaligtasan ng isang tao ang pagtanggap niya ng mga salita ng Diyos?
Narito po ang isinasaysay sa Marcos 16:15 hanggang 16. Pakinggan niyo pong mabuti.
At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan.
Katotohanan, mga giliw naming taga-subaybay, na mayroong biyaya sa salita ng Panginoon Diyos. Sapagkat dito ay sinasabi sa atin na kung maunawaan natin, mapakinggan natin ang mga salita ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pangangaral ng kanyang mga isinugo, At kung ito ay sampalatayanan at pagkatapos ang tao ay mabautismuhan, naroon ang tinatawag na kaligtasan. Opo, kung sumasampalataya tayo sa mga salita ng mga nangangaral ng Ebanghelyo ng Panginoon at tapos ay nabautismuhan tayo, sabi ng Biblia, yaon ang mga liligtas. At tandaan po natin, mga giliw namin, mga taga-subaybay, hindi po sapat na tayo ay magpabautismo upang kamtin natin ang kaligtasan. Yun po ay isang malaking hakbang pa lamang tungo sa biyayang hatid ng mga salita ng Diyos sa tinatawag na kaligtasan. Kung tayo ay magpabautismo, manatili tayo sa kung saan tayo binautismuhan. At dahil dito, maging handa ang ating kalooban sa mga pagtitiis at pagsubok na pagdaraanan natin sa buhay. Sapagkat alinsunod sa sinasabi sa Apokalipsis 3 at 10, sa pamamagitan ng pagtupad at pagtitiis, kapatid na JL, ng mga nakapakinig at sumampalataya at nabautismuhan sa mga salita ng Panginoon, yaon ang tatanggap ng kaligtasan.
Opo. Opo. Kaya hindi po pala sapat, kapatid na Benhana, na mabasa o marinig lang yung mga salita ng Diyos.
Opo.
Mga mahal po namin taga-subaybay. Eh kung ihahalin tulad po natin yan para pong sa pagkain.
Mm-hmm.
Hindi naman kahit po maraming nakahain na masasarap at masusustansyang pagkain ang nasa ating unahan, eh maliban ng yun po ay kanin natin, ay hindi po tatanggapin ng katawan natin yung biyaya.
Mm-hmm. Tama po.
Ganon din po, mga mahal namin taga-subaybay, sa mga salita ng Diyos. Lagi po kasi itong available. Nandito po ang Biblia at nakapakikinig tayo ng mga salita ng Diyos. Kaya lang, meron pong mahalagang paraan upang makain, sabi nga po natin, ang mga salita ng Diyos. At ang isang paraan ay sa pamagitan po ng pagsampalataya. Kaya yung pagsampalataya ay mapapatunayan natin sa pamamagitan ng gawa, dahil hindi po kasi pwedeng sabihin ng isang tao na basta na lang siya sumasampalataya, kapatid na Benhanan.
Opo.
Kailangan maipakita niya to sa kanyang mga gawa. At ang isang gawa na nagpapatunay ng kanyang pagsampalataya ay ang pagtanggap niya ng bautismo. Kaya kahit po, kapatid na Benhanan, di ba sa panahon ng Panginoong Kristo Jesus, yung mga sumampalataya, sila po din ay nabautismuhan.
Tama po yun.
Opo, kaya mga mahal na taga-subaybay, marahil sa mga susunod po na mga pag-uusap natin at pag-aaral ay patuloy na ipakikilala ang tunay at marapat na bautismo na kailangan tanggapin ng tao. Samantala, sa pagkakataon po ito ay tumatak sa ating puso ang pangangailangan para po sa isang tao na magkaroon ng pananampalataya sa mga salita ng Diyos na kanyang tinatanggap.
Ano po ba ang lalong malaking biyaya na dulot ng pananampalatayang ito, kapatid na Benhanan, sa mga salita ng Diyos?
Alam niyo po, higit sa mga bagay na pakinabang sa lupang ito, tulad ng mga material na bagay na pwedeng pakinabangin ng tao, ang salita ng Diyos ay lalong naghahatid sa atin ng lalong biyaya sapagkat ito ay tumutukoy sa ating kaluluwa. Ano nga ba ang pakinabang ng kaluluwa kung atin pong tanggapin ang salita ng ating Panginoon Diyos, kapatid na J.L. Santiago 1:21, ganito po ang ating matutunghayan.
Payagan niyo po na aking basahin ang mga kasagutang ito ng banal na kasulatan. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.
Ayun po, mga giliw naming mga taga-subaybay, ang lalong higit na pakinabang sa salita ng Diyos. Katotohanan, ito ang biyaya ng salita ng Diyos. Sapagkat hindi lamang sa buhay na ito natin pakikinabangin, kundi sa halip, gaya po ng ating narinig, ito ay may pakinabang sa ating kaluluwa. Makapagliligtas ng ating kaluluwa mula sa kasamaan at sa kapahamakang bunga ng kasalanan. Buong pagpapakumbabang tanggapin po natin, mga giliw naming taga-subaybay, ang salita ng Diyos at hayaan natin ito ang matanim sa ating mga puso, kapatid na JL.
Opo, kaya mahal po namin mga taga-subaybay ay dito po ipinakita na hindi lang po pala yung pagkaiwas, kapatid na Benhanan, dun sa kaparusahan ang pwede pong maidulot ng pananampalataya sa mga salita ng Diyos. Kaya kung ito po'y nagiging mahalaga, ay ang isang tulong po pala nito ay nakapagliligtas po sa ating kaluluwa.
Opo.
Dahil ito pong mga salita ng Diyos, mga mahal namin taga-subaybay at mga kaibigan, ay nagiging tulong sa atin upang tayo po ay makaiwas sa iba't ibang mga gawa ng kasamaan. Nagiging guide sa araw-araw po nating pamumuhay para po matiyak na nape-preserve natin yung ating kaluluwa at sa dulo ay tanggapin nga po natin hindi yung kaparusahan, kundi yung biyaya na ipinangako ng Diyos sa gagawa ng kanyang kalooban. At sa Biblia, kapatid na Benhanan, pagka sinabing kaligtasan ng kaluluwa, ang katumbas po nito palagi ay ang ating pong buhay na walang hanggan. At dahil dito, alam ko po na lahat tayo ay nagnanais na magkamit nito. Kung gayon, paano nga ba ang tamang pagtanggap sa mga iniaaral sa atin na mga utos ng Diyos, na mga kalooban ng Diyos sa pamagitan po ng kanyang mga salita?
Ito po, mga giliw naming taga-subaybay, ang paliwanag at pahayag mismo ng mga unang sugo ng ating Panginoon sa panahon po ng mga apostol. Mababasa po natin sa unang Tesalonika 2:13 ang ganitong pahayag.
Unang Tesalonika 2:13. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos. Nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pat ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya.
Ito po ang mga salita mula sa mga unang sugo ng Panginoon, kapatid na JN, mga giliw namin taga-subaybay. Kung minsan ang tao kung kaya nagkakaroon ng alinlangan sa paniniwala o pagtanggap ng mga salita ng Diyos sapagkat nananatili sa kanilang kaisipan na ang paniniwalang ang Biblia ay gawa lamang ng tao. Sana ay makalaya tayo sa ganitong maling kaisipan, mga giliw namin taga-subaybay. Gaya ng pahayag ni Apostol Pablo, tanggapin po natin sa buong pananampalataya na ang salita ng Diyos na amin pong ipinangangaral sa inyo sa pamamagitan ng programang ito ay salita ng Diyos at hindi po salita ng tao. Dahil sa ganitong kaparaanan, mabubuksan ang ating kalooban at buong kapakumbabaan na tanggapin po natin at sampalatayanan ang mga aral na itinuturo po sa atin ngayon sa pamamagitan po ng programang ito.
Opo, kaya mga mahal po namin mga taga-subaybay, alam niyo po, ang salita ng Diyos ay sumasagana. Ibig sabihin po, madami, hindi po nagkukulang.
Opo.
Kaya sa sino man po na maghahanap at maghahangad na tumanggap ng mga salita ng Diyos, ay tiyak po na siya ay makakasumpong nito. Ang kailangan lang po natin, mga mahal na taga-subaybay, batay po sa ating napag-aralan, ay makita natin ang magandang kabuluhan at ang magandang dulot nito para sa isang tao na magagawa niya sa pamagitan po ng kanyang pagsampalataya. At kung ito po ay masumpungan natin, ay inaasahan naman na tayo po ay laging magiging masigasig sa paghahanap ng mga karunungan ng Diyos. Hindi natin pagsasawaan, hindi natin katatamaran ang pakikinig ng mga salita ng Diyos, kundi ito po ay laging hahanapin natin sa ating mga buhay. At kami naman po, bilang mga lingkod po ninyo sa programa po na Ang Kabanalbanalan, ay handa na lagi din namang ipaglingkod ang mga salita ng Diyos sa ganito pong paraan o sa iba pang paraan na maaari po namin maipaglingkod sa inyo. Ito nawa ang ipagpala ng Diyos sa ating pong mga puso mula ngayon at magpakailanman.
Amen.